You see this? I have canchos here at Cantina Angrydobo here at Taft. We have our
Judy Ann Santos, makikita ang saya habang kumakain ng isa sa mga specialty menu nila sa kanilang Kantina Angrydobo, ang Canchos.
Very demure. Very mindful.
At pinagsaluhan ng mag-asawa ang kanilang best seller na dessert, ang ice crumble at bilo-bilo, at napaka-colorful nito. Talagang mukhang masarap.
You see our scramble. Masaya.
Samantala, nagkaroon ng special birthday celebration para kay Lucho na silang tatlo lang sa isang sikat na restaurant, ang Gordon Ramsay Bar and Grill.
Here's our famous beef Wellington with mashed potato on the side.
Lagay mo sa harapan niya yan. Kuya. Kanya lang yan.
And
At hindi rin nakakasama ang dalawa niyang mga kapatid na sina Yuhan at Luna dahil may mga pasok ito sa school.
Oh my God. Mas kinikilig.
Me? Again, buddy boy.
Manghang-mangha si Lucho sa mga pagkain na first time niyang natikman na inorder ng kanyang mommy at daddy na para lang sa kanya.
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you. Happy
Sa cute na sticky toffee pudding for dessert, inilagay ang birthday candle at kinantahan siya ng kanyang mga magulang at nag-wish.
Alright. Yay!
Happy birthday, buddy.
At syempre hindi mawawala ang kanilang tradisyon na maghanda sa kanilang bahay tuwing may mag-birthday. At this time, kumpleto na ang kanilang pamilya. Nandyan na si Yuhan at Luna, saka mga iba pa nilang mga kamag-anak.